Paano tanggalin or i-log out ang Messenger account na nakalagin sa ibang cellphone? So yan mga lodis ang ituturo natin sa tutorial na ito. So kung kayo may Messenger account na nailagin mo yung inyong account sa ibang cellphone, sa computer man po, sa laptop, or kung saan man pong device, hindi nakalimutan nyo pong i-log out, and then may mga importante kayo doon at baka may open ng iba. So ang gawin nyo mga lodis, pwede nyo po yung i-log out gamit po ang inyong mga ibang cellphone. Okay? So hindi nyo na po kailangan hawakan yun or hindi na po kailangan balikan yun para po i-log out. So napakadali lang naman po nito gawin. So i-follow nyo lang po itong gagawin ko. Okay? So ganito lang po ang inyong gawin. I-open mo lang po ang iyong Messenger application and then ilagin mo po ang inyong Messenger account na gusto mo pong i-log out doon sa ibang device. Pag once po na nailagin mo na, mapupunta ka dito. Ngayon, pumunta ka po dito sa menu. Ayan, click mo po ito. Pagpunta mo po dito sa menu, i-click mo lang po itong settings na to. And then, dito po sa settings, scroll up mo lang po. Ayan, sa pinakababang part, hanapin mo po itong Meta Account Center. I-click mo po itong See More o in Account Center. And then, mapupunta ka po dito sa Account Center ng inyong Messenger. So, dito po, scroll up nyo lang po, hanapin mo itong Password and Security. And then, dito po sa Password and Security, hanapin naman po natin itong Where You Log In. Yan. And then, dito po, kung may Instagram po kayo or iba pong application ni Meta or ni Facebook or Messenger, makikita nyo po yan dyan. Hanapin nyo po yung, i-click nyo po itong may logo ng Facebook or ng Messenger po. Ayan. Click mo po yan. And then, dito po, makikita mo po lahat ng device na pinaglaginan ng iyong Messenger account or ng Facebook mo po. Okay? So, makikita nyo po yan dyan. So, kung makikita nyo sa akin dito, tatlo po ang nakalagin dyan, nakalagay po dyan. So, ang gawin nyo po para po may logout siya, i-click mo po itong select device to logout. And then, hanapin mo po dito yung device na hindi mo po kilala or hanapin mo po dito yung device na pinaglaginan mo ng gusto mo tanggalin. Halimbawa, ito yung pinaglaginan mo ng device. Ayan. I-click mo lang box na yan. Ngayon, pag naka-highlights na blue na po yan, yan lang po yung madidelete niyan or malalogout. So, i-click mo lang po itong logout button. And then, dito po, i-click ko naman po itong logout ulit. So, wait lang po natin mag-reload. Minsan po nagre-required po siya ng password. Ang iba naman po hindi. So, ayan po, makikita nyo po sa baba, you have successfully logged out your account. So, makikita nyo po dito, nawala na po siya, Lodis. So, pag nawala na po siya dyan, Lodis, ibig sabihin po ay nalog out na po yun, okay? So, kung Messenger lang po ang nilagin nyo, mawawala po yan. Pero kung email po address ang nilagay nyo po, Facebook, or yung Gmail account, kailangan nyo pong i-log out din yung inyong mga Gmail account, okay?